Ako Bicol Party List.
Minds with one purpose, to be subversive. We drop verses of convergence of lyrical merchants. Collaborations with Picasso, paint wordscapes, literary masterpieces. Create a stroke of genius. Portray society with all its profanity. Embrace humanity and let God preserve my sanity. But in reality, we gotta learn how to love ourselves. It doesn't really matter which way the cards are dealt. Life is a school of hard knocks, it's full of lessons. You win some, you lose some, but don't forget to count your blessings.
Eto mga kaoso yung riles ng tren. Riles ng tren ng Baao. Papuntang Naga to, no? Papuntang Naga dito yung tren nila. Ngayon mga kaoso, voice record muna tayo. At nakikita nyo mga kaoso, nagpe-prepare na kami ng thresher. Sa mga hindi nakakalam ng thresher mga kaoso, ito yung ano, pinaggigilingan ng palay para maging ano, para bunga na lang yung matira. Yan, sinalpak na nila. Makikita nyo mga kaoso yung proseso kung paano siya gawin. Is yung sa baba niya, yun yung tagasalo ng pinaka kukunin nating mga bunga. Is yung sa taas naman, yung mga tangkay or yung mga katawan ng palay na lang yung mga tumatalsik. Pero sinasalo pa yan ni Kuya para makita natin kung meron pa bang natira, no? Minsan kasi ganun eh. Yan mga kaoso, yan na yung pinaka inulit. Yan, pag pinapasok na yung kamay nila dyan, tapos yan, kakalay-kayin mo lang para makuha mo yung pinaka... Oy, si Angry Bird. Sumisingit-singit pa. Si Paring Kubo, shout out. At kay Paring Pare, shout out din sa'yo. Yan mga kaoso, nakikita nyo, ang ganda tignan, no? Pagdating naman dito mga kaoso, lulukutin mo lang yan. Yan, turo sa kanya Paring Kubo. Tapos, yan, tutusukin mo lang dyan. Tapos, iigpitan mo, iikutin mo. Tapos, tusok na naman. Tusok pa rin dito. Tusukin mo uli. Tapos, batak. Tapos, yan, sisikipan mo lang siya hanggang sa masatisfied ka na. Sinisipon-sipon pa ako. Tapos mga kaoso, yan, nakikita nyo naman, oh. Yan, oh. Yan ang mga tumatalsik na yan. Yan ang mga, wow, the too pogi.
Mukhang mapoporma. Ang gwapo kaysa sa'yo!
Tingin-tingin pa. Oh, may electric fan pa yung palay, oh. Para di ma, ano, high blood. Ayun mga kaoso, ito yung bundok namin dito na puno ng pag-ibig. Tapos yung mga kaoso, oh, kita nyo mga tropa natin. Yan, yan mga tropa, shoutout sa inyong lahat. At tumitingin-tingin pa ako sa camera. Parang sira.
At yun mga kaoso, nakasalamin na ako. Nakakahiya naman sa mga viewers ko. Anak na ang tawa na. Huh? Tapos yan si Nonski, oh. Naglalakad po si Nonski. May pa, ano po, taklob-taklob pa sa ulo. Robin Padilla daw.
Umpisa na natin ang pagkalat ng tae.
Kasi ito yung paligid natin dito sa Bicol, napakamaaliwalas. At dito na lang ngayon tayo sa Baao. Ayan, oh. Ayan yung mga papuntang Legazpi, Albay. Ito si Nonski, tsaka si Angry. At ito yung pinaka-pogi namin kaibigan, si Kokey. From ano, Nigeria.
Squeezing, squeezing na sin sanjiya.
Ayaw, di ma.
Ayan, makikita nyo mga kaoso, parang boksingero lang ha. Hand sign. Ah, nakasapot. Ako yata, ayan. Si utol niya, si Onyong. Tapos ito na yung mga kaoso, yung mga naipon namin na sako-sako ng bigas. Pero hindi pa kompleto yan. Dadagdagan pa yan. Dadalhin namin sa bayan. Pipick upin lang dito sa kalsada ng padyak. Padyak lang mga kaoso. Walang ibang halo. Walang halong chemical.
Don't panic, it's organic.
At yan mga kaoso, nakikita nyo, paparating na yung mga tropa natin, si Angry. Jacket pa yan, no? Varsity jacket. Tapos si Kokey. Hand sign uli at pangiti-ngiti pa. Tapos si Onyong. Onyong, long live muna. Oh, long live. Tapos si Kubo. At ibababa naman nila dito. Yan, kompleto na ang ating mga sako. Ito naman, nagpa-video pa bago umalis. Pa-montage. Tapos ito naman, si Onyong. Piniprepare niya na. At umaangat na ang padyak niya. Sisipon ako ah. Kasi ito mga kaoso yan, oh. Ilalagay mo lang niya. <laughs> Pero naka, ano pa rin, no? Nakalakad pa rin yung ating padyak. Nandito ngayon tayo sa iskititas namin. Nakikita nyo naman dyan, oh. Dito muna tayo, pahinga saglit, tapos papamulino natin yung bigas. Nakikita nyo mga kaoso, ang init-init ngayon, pero Mas maganda na yon para meron tayong mainit na kanin na kakainin mamaya pagkatapos ng i-thresher. Yan mga kaoso, nakikita si Saijal, nagtitinda. At si Hagorn. Aray, formal, Hagorn. Ngayon, eto na mga kaoso. Mag-aano tayo. Magbibilad na tayo ng palay.
A few inches later.
Dito ngayon tayo para magpamulina ngayon. Nakikita nyo, yan ang pinaka-process dito sa pagmumulina. Yan. Ilalagay mo yan dyan. Parang merong maghihigop sa kanya na vacuum. Tapos, eto naman dito ng pinaka dulo niyan. Yan ang magiging bigas. Okay lang yan walis-walisin kasi pag ganyan na, ayan, no, nakikita nyo na yan, bigas na yan. Pag ganyan na, hindi mo na pwede yan walisin tsaka palahin. Pero pag ganun pa lang, okay lang yan. Yung kulay brown pa siya, yung meron pa siyang shield, no?
Shield.
I should carry a shield?
Shield.
Shield siya na parang hindi siya tinatablan ng mga bakterya kasi nakaano pa. At yan na yung mga natapos natin na bigas. Pero there's more. Papakita namin sa inyo. Yan. Ganyan kaputi mga kaoso yung bigas na inaano niyan. At yan si Kuya, shout out. Yan mga kaoso, gumigiling-giling yan, oh. Tapos nanggagaling dito. Tapos sa sinunan, inaayos niya lang. Dahil may mga bato daw na itim na sumasama. Tapos yung mga kaoso, nakikita nyo, sinasalin lang yan. Bali mga kaoso, malapit na rin maubos yan. Unting ano na lang. Yung mga kaoso, hinihigop po. O, diba? Ang galing. Nakikita nyo mga kaoso, yan na yan. Namangha ako dito sa process nilang pag-ano ng bigas, eh, no? Parang ano, may makina pala na pampano talaga niyan. Tsaka mga kaoso, paubos na ni Nonski. Excited na akong tikman yan mamaya. Videoan natin kung paano natin titikmi. Tikmi. Yun, ubos na. At eto na lahat yun. Yan. Tapos yan, tatali mo lang ng ganyan. Parang ginawa ni Kuya Kubo kanina. Tapos tusok, tusok uli. Tusukin mo, nang tusukin mo, nang tusukin mo pa, tusukin mo.
Yung pupugtalisahin ng pansabong.
Tapos ikot, tusok, pabalik. Yan, paspas. At bandang gitna, sarado. Okay na ang ating bigas, biyahe na tayo sa Green Island. Ayan, oh. Green City of Baao.
Ayan, Sagop Street. Nandiyan tayo pumunta. Tapos pauwi na tayo.
2 hours later.
At matapos natin siyang pamulino mga kaoso, ayan, nakikita nyo na bigas na siya mga kaoso, no? Yan, isasaing na po ng asawa ko yan. At huhugasan natin. Not once but twice. Yan, nakikita nyo naman, ganda ng gripo namin. Pati hawakan, tumutulo. <laughs> Pati hawakan may tulo. Oo, double purpose yan, eh, oh. Yan. Puti, eh, no? Di mo akalain mga kaoso na yan, no? Yan na yung kaninang, yung umpisa pa lang natin sa day 1. At yan na mga kaoso, sinalang na natin. You know, si Manok. <laughs> Yung manok nakadungaw pa. Ayan na. Gusto yata maisapaw sa kanin, no? Tapos, binuksan lang ng gas yung asawa ko. Tapos, high fire. At ito na. Luto na. Let's go mga kaoso at kainin na natin ang ating pinagpaguran na kanin. Yan, no? Sarap ng ulam natin mga kaoso. Dinuguans. Minimekos-mekos ko lang yan. At kakainin na natin. Titikman natin kung anong lasa. Sarap.
Pamilyar ba kayo mga kaoso sa kasabihan, kung ikaw ay masipag, ang araw ay sisikat? At kung di kayo pamilyar sa kasabihan na yan mga kaoso, okay lang yan dahil imbento ko lang naman yun. Pero mga kaoso, sasabihin ko na sa inyo, sa panandalian ko nananirahan dito sa Bicol at makasalamuha ng mga taga dito, dito mo masasabi mga kaoso na masarap, masarap at masaya ang simple. Simpleng buhay, simpleng lugar, simple lahat. Ang buhay nila dito is hindi umiikot sa pera. Basta masipag ka, buhay ka. Dapat ma-appreciate mo yung mga bagay na simple. Dapat marunong ka makipagsalamuha. So, kailangan na piliin na maging masaya. Sariwang hangin.
Nahihirapan, napapagod, at kung ano lang pumapasok sa isip mo na, ay pare, hindi ko na kaya, parang bibigay na ako. Kailangan piliin mo na lagi maging masaya.
Kailangan sige lang, no? Okay lang yan. Pag hindi mo pa kaya, magpalakas ka para makayanan mo. Kung hindi mo kayang tapusin ngayon, bukas balikan mo. Simula day 1, day 2, ngayon day 3. Is nakita nyo na kapag magsisikap ka, naabutin yung pinaka-goal mo. Ano man yung gusto mo marating, is mararating mo eh. Kahit paunti-unti pa yan, no? Kahit huwag ka magmadali, basta umaandar ka, makakapunta ka pa rin, no? Ganun yung gusto kong sabihin sa inyo mga kaoso, na tinrabaho mo siya, tapos ngayon kinakain mo na, no?